Kahit may madamay pa dyan, wala akong pakialam!
Huwag mo na, Adan. Huwag kayong kikilo sa kinalalagyan ninyo. Ako ang bahala.
Isa!
Lalabasin ko sila.
Lolo Panyo, hindi ko kilala yung mga hayop na yun. Baka mapahama kayo.
Dalawa!
Nasa Cavite tayo, Adan. Sila ang dapat mag-ingat.
Tatlo!
Ako ang punong barangay dito. Anong problema mo?
Si Adan ang kailangan ko. Pinatay niyang hayop na yan ang kapatid ko.
May warrant ka ba?
Hindi ko kailangan niyang tanda. Shoot to kill ang order dyan. Kaya pag hindi niyo inilabas yan, dadaan ang dugo din sa Cavite.
Bah, illegal ang pasok mo, bata. Baka kayong maligo sa sarili niyong dugo.
Kaya ako ka pala eh!
Mga bantay bayan ko sila. Kaya isa pang masamang kilos mo, ikaw at yung mga tauhan mo, gagawin kong pataba sa talabahan. Kaya dinaramdam ko, Ginoong...
Cesar. Cesar Moreno.
Oh, Cesar Moreno. Tatapatin na kita. Para noon eh, matapos na itong salitaang ito.